Mo to? Paano mo na natuntun itong mga ganitong lugar, ang layo-layo?
Nasa eroplano pa lang, nasurvey ko na yan.
<laughs>
Nakita ko yan sa taas.
Nakaka-amaze kasi sabi ko, grabe talaga yung pag ganito charity, grabe yung heart mo. Kailangan talaga ito ng totoong puso sa pagtulong. Kasi kung hindi mo, kung basta-basta ka lang nagbablog, hindi mo to kayang hindi mo to kayang gawin ganito kalayo na babiyahin mo. Ano? Pero yung maganda lang sa, yan yung tinuturo sa ni, ni Sir Paul sa amin, hindi ang as charity vlogger, as mga anak-anakan niya lang. Na if you help, you help from the heart. Hindi yung, kasi it will follow eh. Hindi, wala na yung pagod sa iyo, no, Sir Paul?
Yes.
Wala na yung pagod, yung layo. Pag totoong tumulong ka, hindi mawawala sa iyo yun. Kasi andun yung, um, yung pagkatapos mong tumulong, meron, andun yung fulfillment.
Fulfillment.
Yan, fulfillment.
Masaya sa pa. May pupuntahan po tayo na ay sobrang isolated.
Dami guys.
Siguro sa mga susunod na linggo pa yan.
Mm.
Tatawid tayo ng ilog. Walang tindahan doon, walang signal, pero may eskwelahan.
Mm.
Tatawid tayo ng ilog. Isa, buko, isa pa po yun doon sa pupuntahan namin na isang lugar na wala pang nakakarating na kahit na sino, media or what.
Oh.
Or teachers lang yung tumatawid.
Mga teachers lang.
Mga tao lang nakakatawid. Hindi ko alam kung kakayanin mo kasi ganito yung bundok.
Ay, kaya ko yan. Kinaya nga natin yung pinuntahan natin, nag-tram tayo.
Hmm?
So, dito tayo ngayon sa phase two ng pabahay. Ayan. So, galing tayo kanina sa phase phase four. Ngayon dito tayo sa phase two.
Oh.
<laughs> Nandi adi ay tagiya.
Ay.
<laughs> May buntag.
Mm. Mm.
So, gama gama na, mama ka? Gama mama?
Mama anak, ma'am.
Hmm. Mama.
Mm. Karon pa si mama kaabot din.
Karon pa ko kaari kakuyo ka Sir Paul.
Oo.
Imo ni balay?
Mm. Ha.
Ah.
Mm.
Teka na ako sa balay be.
Oo.
Ay, ang balay gama cute. Agoy limpyo ya balay oh. Hmm. Iya balay usa ra ka room. Usa ka kwarto. Hmm. Para unsa man ang gibitay?
Asa, ma'am?
Kana oh.
Kani?
<laughs> Unsa man na?
Ay, ko andoyanan sa bata, ma'am.
Ah, diyan ang di ay binakog unsa ibiti nimo diha.
Oo. Oo.
<laughs>
Magkuha ma kani, bagnas na ako sa kuha mo na ako pakuan.
Oh, napos siya ibang girahan. Yang kaldero walay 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 sulod iya kaldero.
Mo naman.
Jen.
Hmm.
Oh, ma'am.
Unsa na imong dala, te?
Ha?
Unsa na imong dala?
Ang kuan na. Ang kuan, humay.
Ah, bugas.
Ang, oo, ma'am. Oo, bukas sa kuan, water rice.
Hmm. Kag gwapa lagi kag ingani oh.
Oo.
Nay siya og kanang necklace choker.
Uh, Kani ma'am, ang kuan, bukas sa water rice.
Muli muli.
Ah, humot na ka, ma'am.
Hmm, lami ni siya kay kuan ning bagong bago ning lubok.
Oo. Oo, bago naglubok.
Hmm, bagong lubok.
Uh, oo.
Bagong ano to, bagong bayo na ano, bagong binayo na bigas kaya bango humot ni.
Mm. Oo. Mm. Oo, humot.
Oh, humot.
Magdala ka na unya. Basta makakaon na ka.
Ay, so, mga kaon na diri, mali yung mali mo agon ron.
Oo, gwapo maglungagon. Humot.
Hmm, humot na siya lungagon.
Oo. Oo.
Ito ang simpleng buhay sa probinsya.
Mm.
Ano lang. Kaysa may, kaysa may naglubok ka na.
Wa na ra. Ay, ako.
Ikaw nagbayo, naglubok?
Oo.
Hmm, siya lang nagbayo niyan.
Mm. Mm.
Hmm.
Ang kuan man bata ko.
Imo to bata pikas?
Oo. Mm.
Si tata.
Oo, si tata. Ang si didto ang kuan kami nang huran si Isal.
Ah. Ay, mag, ano rin mo kamag-anak na mo diri.
Oo. Mm. Pinalangga ni Sir.
Kami imong basket. Imo rin imo?
Oo. Oo.
Hmm?
Himo na ako.
Ano ka guys siya basket?
Mm. Ah, kani. Basket.
Ang sama na pagsuot? Yan na sa ulo.
Oo, anak.
Biko na bi.
Anak si ma'am. Ma ano ang bitaw magkuan ani sa humay.
Ah.
At rice nag-ani. Ana oh.
Hmm. Bisaya, apil sayo, bisayo. Sayaw. Va! <laughs> Gay, aba, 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 aba. Ang galing ni ate magsayaw ni nanay, oh. Ah. Pang, kay, ano gini siya? Knife, ikaw po mo ani?
Oo, ako ra maghimo.
Ano, gwapa pod kaayo.
Mm.
Di man na ni apo.
Oo, ako na ko. Ma'am kuan, trenta ang kuan ko apo.
Treinta!
Oo, trenta.
Kadaghan.
Mm. Kuan da lima ka buok ang kuan bata nako.
Anak.
Mm.
Tapos,
Naa man nigto duhay. Ang diri sa bata ko duha ka babae didto sa un, kuan si kuan di na tiklonay.
sa ngalan ni mo, Nay? Dina.
Oo.
Si, si Nanay Dina.
Oo. Di na tiklonay.
Lima imong anak, treinta imo apo.
Oo.
Ah, kadaghan.
Mm.
So, magpintalan ko na ni inyong balay.
Mm.
Ah. Asa man inyong balay sa una?
Ang balay na una. Dito ba? Sa pikas, oo.
Ubos sa pangpang.
Oo, mag ah, diri sa una na balay, ma'am. Ang kuan, ma'am, mag kuan ha, kani magkuan atop-atop na kuan na sako.
Sako. Sako lang. Hmm.
Ma'am, makatan-aw si Sir. Maluoy na ko. Si
Nagbugha na si Sir Paul. Dami rin alam nitong taong to.
Yung gagawing ano, bakod, kural.
Ito yung mga ginagawa
Chups.
ng bako.
So ayun mga kababayan, grabe. Ngayon ko naramdaman yung pagod kasi ang init pala dito. Kasi ko nangagat yung ano. O diba? So,
Mainit, mainit siya pagka tanghali. Pero pagdating ng hapon talaga, di malamig dito kasi nag-ulan. Ba't mainit? Iba kasi yung init dito, hindi ko maintindihan.
kasi malapit ka na sa langit. Malapit ka sa sun. <laughs> Siguro kasi kaya ang init. Pero malamig siya sa gabi din o hapon kasi pa, paano na, pa, pababa na yung araw. Kaya medyo malay, malamig na din. Pero pag tanghaling tapat, grabe, sobrang init. Nangangagat yung init dito. Grabe, sobra.
Ano pa?
Tapos, ito oh, suot namin yung trademark ng mga ano, lumad. Nating mga katutubo, nating mga kababayan.
Necklace.
Gawa din nila to. Ayan, ang ganda pala siya, oh. Tumutunog-tunog pa. Sa akin meron, pababae itong sa akin.
Pwede mo niyang ilagay sa ulo.
Pwede?
Hmm.
<laughs>
Pwede mo yung gawin ano.
Headdress? Ah, oo, pwede rin pala. Hmm. Pwede rin pala. Pwede nga.
Maganda yung sa ulo.
Hindi ito. Ito, ito.
Mm. Mm.
Ah, grabe. Oh. So, ganda pala ni Madam. Pag nakala mo. Parang pwede makarin pala akong lumad.
Tapos kumakain.
Lumad o lungad? <laughs>
Kumakain ng kutsinta.
Kutsinta.
Mm. Nagutom ako ah.
Nagutom siya, kinain niya yung kutsinta. Yung kutsinta ba naman kay ano yan, kay Peter Paul. Inubusan <laughs> niya si Peter Paul ng ano, kutsinta. Ubusan na natin. Kainin natin.
Magkano kilo na ngayon ng ganito?
<laughs> Oh, hindi naman yun.
Ha? Ito, magkano kilo?
Hindi yan kinikilo. Gramo yan.
Uh, magkano per gram?
Ewan ko, hindi ko gamit niyan.
Ano kung magamit ng coconut? Coconut milk. Coconut meat.
<laughs> Kutsinta. Nabili namin dun sa baba, sa Laak.
Nagbablog pa po si Kuya Eli.
Oh, wala si Eli kasi nagbablog pa doon. Ang init-init sa labas. Pero ang ganda. Na-amaze ako sa ginawa ni, as in grabe, ginawa ni Sir Paul, grabe. Sobrang layo ha. Ginawa mo to. Paano mo na natuntun itong mga ganitong lugar? Ang layo-layo.
Nasa aeroplano pa lang, nasurvey ko na yan. Nakikita ko yan sa taas.
<laughs> Nakaka-amaze kasi sabi ko, grabe talaga yung pag ganito charity. Grabe yung heart mo. Kailangan talaga ito ng totoong puso sa pagtulong. Kasi kung hindi mo, kung basta-basta ka lang nagbablog, hindi mo to kayang, hindi mo to kayang gawin ganito kalayo na babiyahin mo. Ano? Pero yung maganda lang sa, yan yung tinuturo sa ni, ni Sir Paul sa amin, hindi ang as charity vlogger, as mga anak-anakan niya lang. Na if you help, you help from the heart. Hindi yung, kasi it will follow eh. Hindi, wala na yung pagod sa'yo, no, Sir Paul?
Yes.
Wala na yung pagod, yung layo. Pag totoong tumulong ka, hindi mawawala sa'yo yun. Kasi andun yung, um, yung pagkatapos mong tumulong, meron andun yung fulfillment.
Fulfillment.
Yan, fulfillment.
Masaya sa pakiramdam.
Sarap sa puso. Pag,
Tapos pag napapatawa mo sila sa mga joke mo, tawan-tawa na sila doon.
mm, tuwang-tuwa na sila, ang dali na patawanin.
Kasi sila sobra silang ano, amazed kapag nabibisita sila.
Hmm.
So in return, kailangan
Kanina nga, napagpasok ko kanina, parang, siyempre, ngayon sila nakita sigurong baka <laughs> ganito, mga endangered species.
nakita ng ganito mga endangered species. <laughs>
Tuwang-tuwa sila naghahayag. Hello po, mad- ma'am. Tawag lang sa akin, ma'am. Hmm.
Madamdamin.
Madamdamin. Ang ganda pala nito. Oh. Mga talaga akong lumad na. Oh. Wala akong katutubo.
Ang ganda din, suotin mo yan mamaya.
Hmm. Yeah, punta akong syudad, di ba, ganito.
Oo, ano naman.
Yeah. Pero galing ako, galing ako sa katutubo, di ba?
Proud ako na binigay nila yun sa akin.
Mm.
Proud ako na sinusuot ko yan.
Mm.
Hindi matutumbasan ng halaga yan.
Kasi, oo, this is from their heart na binigay na talaga nila pa as their pas pasalamat.
The heart. Sila pang gumawa niyan. Hindi nila yan binili ha. Sila ang gumawa.
Mm, silang gumawa nito. Kaya ano ko nga si Nanay Dina kanina, siya lang gumagawa ng mga kwintas niya. Pati yung ginawa niyang basket. Mm. So, ang saya, sobra. Thank you, Sir Paul, for this opportunity na sinama mo ko dito. Ang ganda ng, ang sarap sa pakiramdam, yung na-experience ko yung ginagawa mo na, na parang malaking example sa akin.
Yeah.
Balang araw sa sa lugar din natin, sa Negros, sa Visayas, na magawin din natin yun.
Yeah.
Pero wala naman kasi katutubo doon sa Negros. Ano lang doon, mga parang, oh, yun, yung mga lumad nga rin, mga dating ta, dating nakatira doon. Pero hindi kagaya dito na talaga ang daming katutubo.
Pero isolated kasi may pupuntahan pa tayo na ay sobrang isolated.
Ang daming tourist.
Siguro sa mga susunod na linggo pa yan.
Mm.
Tatawid tayo ng ilog. Walang tindahan doon, walang signal, pero may eskwelahan.
Mm.
Tatawid tayo ng ilog. Isa, buko, isa pa po yun doon sa pupuntahan namin na isang lugar na wala pang nakakarating na kahit na sino, media or what.
Uh-huh.
Or teachers lang yung tumatawid.
Mga teachers lang.
Mga tao lang nakakatawid. Hindi ko alam kung kakayanin mo kasi ganito yung bundok.
Ay, kaya ko yan. Kinaya nga natin yung pinuntahan natin, nag-tram tayo.
Hmm?
Di ba nag-tram tayo nung umakyat tayo? Nag-tram tayo.
Nalagyan na natin na tumawid ng tulay na putol. Ah,
Ah, oo.
oh,
Tumawid tayo doon.
kalimutan niyo.
Nakinaya mo.
Kinaya ko yun. Diyos ko. Pag alam, sila Dongs, sila Renz, sila R J.
Sino nga kasama natin? Sir J. Um,
Tapos pag uwi ko sa bahay, sakit-sakit ng ano ko dito ko yung mga kasukasuan. <laughs> Pero okay naman, sobrang saya. Kasi first time sumakay ng tramway. Tapos dinaanan namin yung tulay na sira. Yung hanging bridge.
oo.
So nakakatuwa doon yung mga ngiti ng mga bata na pinuntahan namin doon sa kanila. Grabe, sobrang fulfilling ka. Sobrang fulfilling. Uh,
Inaantay lang po namin si Petra at si Kuya Ram. Nag- nagbablog po sila.
nagpa-vlog sila doon sa...
Kasi yung may hydrocephalus po, dito na namin pinababa sa baba.
Uh, kasi nga, oh, yun daw yung sa taas, sa bundok.
Para hindi na, kasi yan yung daan yun eh, paakyat. Diyan, naglalakad ka dyan ng halos dalawang oras.
Ayun. Aakyatin pa yun. Sila na yung pinuntahan niyo doon. Ang layo, no?
Oo, diyan. Pag ganun, ikot ka pa sa kabila, tapos baba, akyat, baba.
Hmm. Kaya pala yung mga reels na pinopost ni Petra, ang gaganda. Kasi ito pala yun dito. Ang ganda. Kasi ang tuktok na sa tuktok ng bundok kami.
Nakikita ko lang to sa eroplano. Minamapping ko talaga yan. Ayan, alam ko yan. Ayun, yung pinuntahan namin. Natatanong ko itong mga pabahay ko eh.
No, really?
Oo.
Ba, biro?
Hindi nga walang biro. Kasi dyan dumadaan yung eroplano pag ganun eh.
Mm.
Pag ganyan yan, tapos Valencia. Bukidnon, tapos uh, Camiguin Island, dito ng Negros, pag ganyan.
Mm.
Mindoro, tapos Manila.
Oo.
Oo. Kaya natatanaw ko to. Itong parte na to. Kasi may palatandaan ako yung mga bubong.
Yung bubong. Ano.
Tapos yung, yun o, yung eskwelahan ng gano'n, malayo. Saka yung daanan. Magkadikit kasi yun eh. Yung,
Ito yung tagos nito. Sana. May daan pa ito diretso sa ano?
oh, Bukidnon, San Fernando, Bukidnon.
Pang lugar? Hmm.
Yung kabila, Agusan na ito eh.
Sa Del Sur.
Oo, pero hindi naman to bihira lang napupunta dito. Uh, kasi medyo mas kabilang side na yung Agusan.
Pero inubos mo na talaga yung kakanin.
Yes, masarap yung sapin-sapin. Alam, malaki ilog na eh. Siya
Lumipat.
Hmm, pwede naman ang ilog.
Yun.
Humihinto kami niya, naglalapitan sila.
Ligo ka doon sa baba ba? Tapos malibang sila.
Ah, may isa pang ilog dito sa kabilang side, malinaw. Alam, may dumaan tayo.
Pero ito, pag inaulan ako lang malakas, hindi na baha.
Ano ba? Ayan, kaya nga hindi na ito.
Dito nga sila na stranded.
Ah.
Ang kahoy din mo. Dumaan mo ito. Ito. Four wheels dahil. Ay, ano? Kariton. Kariton niya. Ito. Ladulya. Gwapo nga kahoy oh. Lawaan day. Ano day? Iyo. Tarawa oh. Oo.
Hmm.
Tagtaran ba? Ay, eh.
Ibenta yan dahil. Kaya yan dyan.
Maganda yung gawing lamesa.
Paupia, paupia.
Oo, Pia,
Oo,
Kaway, kaway, kaway,
day.
iya.
kaway.
Dili kita.
Kaway, kaway.
Anong dami nila?
Kumaway, Estudyante. Bago na lang. Bago. Bago na bago. Bago sulat siya. Ah, sulat. Mga kahoy oh. Sayang kayong kahoy.
May mga pasahero kami mga bata sa likod.
Ay, ito dito.
Initan pala yung na aha.
Si Nate. Ivan.
Ah, ay ba? Ano?
Oo, oh, ayun oh, si Ivan. Ivan niya.
Naku, naibigay ko pa naman na yung...
Sila. Pupunta sila doon sa pupuntahan na.
Buti bumalik siya.
Halika na.
So yan, nagkukulitan na naman kami dito. Sige na, magkuna ka din. Umutot ka?
Oo!
Umutot siya. <laughs> Ang kulit talaga ni Pugong Byahero. Umutot. <laughs> Umutot. Hindi niya na, di napigilan, umutot. <laughs> Narinig. Tumsuwa siya, umutot siya.
Ano ba siya? Stuck na siya mga kala niya hindi ko na.
Akala na di mo narinig. <laughs>
Parang dami na.
Ako yun eh. Pakyut.
Pakit, anong tunog? Anong tunog? <laughs> Di pa naman, di pa naman nakatayo ng umaga.
Naka-rolling na, naka-rolling na yung ano, yung video, biglang paglakad ko, biglang umutot.
<laughs>
Aray! Aray!
Buti na ito sa labas umutot, di sa loob sa sasakyan.
Halika na, halika na.
Ikaw kasi.
Ayun na sila, dala-dala na nila yung gamit. Hmm.
So ito ang phase three. Tama, tama, phase three.
Ah.
Ha? Ay, di pa to. Hindi pa itong bahay na to. Ah, akala ko yan yung bahay. Ako yan na yung bahay. Kaya yung bahay na yan. Sa kanila din, yung mga binlog.
Pansamantala dyan muna sila.
Hmm. Ito yung mga bahay nila. Ito yung ang binlog before, di ba? Ito yung mga bahay nila. Ngayon. Ay, hindi pa nagawa yung bahay. Muna na.